Magaganap na labanan o tapatan sa pagitan ng magkapatid na Carlos Yulo at Eldrew Yulo sa 2025 Southeast Asian Games. Ito'y matapos lumabas ang balitang posibleng lumaban ang mag-utol sa naturang sports event next year na gaganapin sa Thailand. Nilinaw ng two-time Olympic gold medalist at Pinoy champ nang tanggapin ang 5 million cash gift mula sa DigiPlus at Arena Plus nitong nagdaang Sabado, August 31 sa Cinema 11 ng Getaway Mall 2 sa Cubao, Quezon City. Kinumpirma ni Carlos na muli niyang dadalhin ang bandera ng Pilipinas bilang kinatawan ng bansa sa 2025 SEA Games para sa senior level ng kompetisyon. Anya, hindi pa raw maaaring lumaban si Eldrew sa senior level ng SEA Games next year dahil 16 years old pa lamang ang kapatid. 18 years old daw ang age requirement para sa naturang division. Pero nagbigay siya ng payo sa kapatid bilang isa ring atleta na nangangarap makapagbigay ng karangalan sa sambayanang Pilipino. Sa experience niya, makukuha iyong mga pangarap niya. At may nag-guide naman sa kanya. Feeling ko, itong Olympics, yung path naming dalawa. Magpakatatag lang siya, just go for it. Mag-enjoy lang siya, mensahe ni Kaloy kay Eldrew na kanyang kapatid. Samantala, bilang paghahanda naman sa pagsabak niya sa 2028 Los Angeles Olympics, plano ni Kaloy na magtungo sa United Kingdom para doon mag-training. Gusto ko pong makakuha ng techniques nila and syempre makapag-share din po ng knowledge sa kanila, ani Carlos. Ayon naman sa Gymnastics Association of the Philippines o GAP, plano nilang ma-develop ng mas marami pang talents para makabuo ng quartet na maaaring mag-qualify sa LA Olympics. We want to go to LA in 2028 with the team and Carlos will be the leading team, sabi ng GAP chief Cynthia Carrion. Of course, a team is composed of four athletes and one reserve, and we really must train the other three so we can win as a team, sabi pa ni Carrion. Carlos wants to win the gold medal for all around. When you say all around, that's six apparatus and that's going to be very, very difficult. He'll be training very hard and I just pray he doesn't get injured because once you get injured, it's very difficult. That's our prayer, that he doesn't get injured. And we have big plans. We're going to get a lot of coaches for other players. Going to send him to training camps wherever. England, Korea, Japan. All these places so he gets experience, dagdag ni Carrion. Umani naman ng samot-saring komento ang pagnanais o pagbabalita ng mga netizens sa pagtutunggali ng dalawang magkapatid sa SEA Games.